Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa mga ka-inspired, pag-uusapan natin ng ang mga sikreto para makita ng isang lalaki ang halaga mo. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto para makita ng isang lalaki ang halaga mo is, subukan mong mawala minsan. Yes, mga ang unang sikreto dyan upang ang isang lalaki makita niya ang halaga mo. At talaga namang hanap-hanapin ka niya. Mamiss ka niya at masabi niya sa kanyang sarili na mahal ka niya. Kaya inspired. Hindi yung lagi ka nandyan para sa kanya. Eh kaya inspired, sabi nila, yung mga matanda. Sabi din ng iba na dapat lagi ka nandyan. Oo nga, ka-inspired. Pero depende pa rin yan sa dahilan at sitwasyon. Paano pag sobra-sobra na yung oras na binibigay mo sa kanya? Paano pag araw-araw na lang sa kanya umiikot ang mundo mo at hindi mo na nagagawa lahat ng mga bagay na dapat mong gawin dahil sa kanya? Masyado ka ng needy, masyado ka ng clingy, palagi ka nagpaparamdam. Kakausap niyo pa lang, gusto mo ulit, mag-usap na naman kayo ngayon. At kakakita niyo pa lang, gusto mo ulit, magkita na naman kayo. Wala kang kapaguran, wala kang kasawaan, ay ka-inspired. Diba, pag nagmamahal ka, hindi ka dapat magsawa, hindi ka dapat mapagod. Ka-inspired, ang lalaki naman magsasawa sa'yo kakaganyan mo. Dapat talaga naman, huwag kang laging ganyan. Dapat di ka lagi nagpaparamdam, di mo pinapakita sa kanya na napaka-needy mo. At dapat nagpapakita ka na busy ka rin sa iba upang ang lalaki ay magkaroon ng pagkakataon na hanapin ka at makita niya ang tunay mong halaga. Sapagkat ka-inspired, delikado yung ginagawa nyo na masyado niyong pinapakita sa partner nyo na sobrang siyang mahal. Lalayo yan sa'yo, magsasawa, at talaga namang baka maghanap ng iba yan upang hindi mangyari yung ka-inspired. Paminsan-minsan ay mawala ka. Ang ibig sabihin, magpaka-busy ka. Huwag ka agad mag-reply, huwag ka lagi nagme-message. Dapat marami ka rin pinagkakabalan sa buhay mo. Hindi ka dapat nagpaparamdam minsan. Dapat matuto ka kung paano ka niya mamimiss at hahanapin. At dapat lagi kami nakahandang dahilan. Ganun lang yan. Kaya inspired, gamitin niyo yung utak niyo. Huwag laging puro puso. Upang ang lalaki, ikaw lang ang kabaliwan. Dahil kung hindi ka matututo at hindi mo gagawin yan, sigurado maaagaw siya ng iba. Sa isang mga sikreto upang ang isang lalaki ay makita ang tunay mong halaga ka-inspired. Subukan mong mawala minsan. Talaga namang mag-relax ka kasama ang pamilya mo, kaibigan, at huwag laging siya. Basta gawin mo lang yan ang tama, ka-inspired. At ang pangalawang sikreto mga ka-inspired para makita ng isang lalaki ang halaga mo is tama na ang paghahabol mo sa kanya. Yan ang pangalawa ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kung ititigil mo, ihinto mo, talaga namang ka-inspired, hindi ka na maghahabol sa lalaki.
Doon niya makikita ang tunay mong halaga. Sapagkat ka-inspired din niya makikita ang halaga mo kung palagi ka naghahabol sa kanya, kung palagi ka nag- nababaliw sa kanya, kung palagi ka nagpapakamartir sa kanya, at lagi kang marupok sa kanya, at talaga naman kahit nagbumukha ka ng tanga at wala ka ng respeto sa sarili mo, ay lagi ka pa rin naghahabol sa kanya. Akala mo ba ay ang pinakamagandang paraan upang bumalik ang pag-ibig niya sa'yo? At magbago siya at di ka na niya lokohin pa? At iwan yung isang ikaw ang piliin niya? Ka-inspired, mas lalo yung bababa ang tingin sa'yo. Sapagkat ka-inspired lahat nag- naghahabol, ang tingin ng tao dyan, low value. Kasi pinapakita mo na parang wala kang respeto at pagpapahalaga sa sarili mo. Ganun lang yan ka-inspired. Hindi mo sila masisisi na ganyan ang isipin nila sa'yo. Hindi mo makiki- hindi mo masisisi ang isang lalaki na maging low value ang tingin niya sa'yo dahil naghahabol ka. Dati ikaw ang hinahabol niya. Dati ikaw ang pinagpa- pinaghihirapan niya. Dati siya ang nababaliw sa'yo. Dati siya ang habol ng habol sa'yo. Pero ngayon nabaliktad na ang sitwasyon at ikaw na ang habol ng habol sa kanya. Itigil mo na yan. Tama na yan ka-inspired. Para magkaroon pa rin ng pag-asa na siya ay magbago, na siya ay mapaisip, na siya ay bumalik sa'yo at maramdaman niya muli ang pagmamahal sa'yo. Kaya mas lalong nawawala ang pagmamahal at pag-ibig ng lalaki. Kasi kayo din ang may kasalanan ko minsan. Bukod sa ugali nyo, ay naghahabol pa kayo palagi. Di ba? Kaya itigil nyo na yung paghahabol nyo na yan. Maniwala kayo. Matuto lang kayo magtiis, magtiyaga, maghintay, magsakripisyo, magtiwala sa proseso, mag no contact rule minsan, huwag magparamdam, huwag maghabol, ipakitang okay ka, ipakitang di ka takot. Ang lalaki mapapaisip yan. Imposibleng hindi mapaisip yan. Imposibleng hindi magmuni-muni yan. Imposible na hindi yan talaga mamagtaka kung bakit biglang naging ganyan ka. Talaga naman ka-inspired, maaalala ka niya at palagi ka niyang maiisip dahil nagbago ka, dahil bigla ka naging ganyan. Hindi ka na naghahabol sa kanya. Doon pa naman siya nasanay. Doon ka pa naman niya nakilala. Di ba ka-inspired? Alam niyang ganun ka. Alam niyang baliw ka sa kanya. Alam niyang naghahabol ka. Itigil mo bigla. Tingnan natin kung hindi yan maghabol sa'yo. Tingnan natin kung hindi bumalik unti-unti. At hindi bumalik na talaga namang ka-inspired na yung para bang hindi siya nagbago. Imposible yun. Kapag bumalik yan sa'yo, may pinagbago yan. Dahil hindi ka naghabol, pero tunayan mo sa kanya na may value ka. Mag-iisip yan. Makikita niya ang tunay mong halaga, ka-inspired. At ang pangatlong sikreto, mga ka-inspired, para makita ng isang lalaki ang halaga mo is, huwag mo masyadong ibaba ang sarili mo sa kanya. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Makikita niya ang halaga mo kapag ikaw isang babae na hindi lagi nagpapaapi at nagpapaabuso. Eh, ka-inspired, anong ibig mo sabihin na huwag masyadong ibaba ang sarili ko sa kanya? Alam ko, makaka-relate ang iba dito. Kasi yung ibang babae, kahit sinasaktan na, na pinagsasalitaan na ng masasakit na salita, niloloko na, nandyan pa rin. At kahit na minsan, hindi naman ikaw yung may kasalanan, ikaw pa rin yung humihingi ng tawad. Bakit? Anong nasa isip mo? Para hindi masira ang relasyon nyo? Para hindi siya mawala? Para nandyan pa rin siya, di ka niya iwan? Para di ka niya ipagpalit doon sa isa? Ka-inspired. Di ba? Isipin mo kung Kung deserve mo ba yan na ginaganyan ka? Kung tama pa ba ang ginagawa nyo? Kung healthy pa ba ang relasyon nyo? Kung okay ba ang pinapagawa niya sa'yo? Kung, kung sabihin natin, kung tapat ba siya sa'yo? Kaya inspired, huwag mo laging ibaba ang sarili mo sa lalaki na hindi nakikita ang halaga mo. Huwag mo masyadong ibaba ang sarili mo sa lalaki na palagi kang niloloko. Huwag mo masyadong ibaba ang sarili mo sa lalaki na palagi lang nagsisinungaling sa'yo. Isang lalaki na hindi nakikita ang tunay mong halaga. Isang lalaki na palaging merong nakareserbang iba. Isang lalaki ka-inspired na palagi kang minumura. Isang lalaki na palagi kang sinasaktan pisikal. Isang lalaki ka-inspired na palagi ka na lang pinaghihintay. Isang lalaki na talaga namang ka-inspired, palagi ka lang ipina, palagi ka lang ikinukumpara sa iba. Isang lalaki na hindi makita ang tunay mong halaga. Kapag ganyan ka-inspired, lumayo-layo ka muna. Umiwas-umiwas ka muna. Kasi baka kaya siya ganyan sa'yo, kaya ganyan ang trato ng boyfriend mo sa'yo, ganyan ang trato ng asawa mo sa'yo, dahil di niya makita mo di ang halaga mo. Nung umpisa siguro nakita niya ang halaga mo. Kaya ka niya niligawan, nakipagrelasyon sa'yo, o pinakasalan ka. Pero sa pagdaan ng panahon, nagbago ang lahat, lalo siguro na nabaliw ka na sa kanya. Nung para bang sobra mo na siyang mahal, binalidate mo na siya masyado, lumaki ang ulo niya, tumaas ang pride niya, at naging mayabang sa'yo. Kaya inspired. Pag ganyan, umiwas-umis ka muna, distansya muna, para makita niya muli ang halaga mo. Huwag mo masyadong ibaba ang sarili mo. Pag sobra na, umiwas ka. Pag sinasaktan ka na, tama na. Pag sobra-sobra na, ang pananakit sa'yo, tama na ka-inspired. Huwag mong ibaba ang sarili mo. Darating ang araw, babalik yan sa'yo. At doon, nakita niya na ang tunay mong halaga, ka-inspired. At pang-apat na sikreto, mga ka-inspired, para makita ng isang lalaki ang halaga mo is, bigyan mo lang siya ng sapat na oras at atensyon. Yan ang pang-apat ka-inspired. Baka naman kasi kaya hindi niya nakikita ang halaga mo ay sobra-sobra ka kung magbigay ng atensyon at oras sa kanya. Dapat sapat lang. Lahat ng, lahat ng sobra sa mundong ito ay hindi rin nakakatulong at nakakasama pa nga. Kaya dapat sapat lang. Sapat ka lang dapat magmahal at magpahalaga. Kaya inspired, di man mapipigil ang puso eh. Kung magmahal kami ng sobra. Alam niyo mga ka-inspired, sa tamang pag-iisip ka naman eh. At kaya mong kontrolin yan. Katawan mo yan, damdamin mo yan. Life is a matter of choice. Nasa pagpili mo yan. Piliin mo kasi na magmahal na sapat. Eh kaya inspired, di ko nga mapigilan eh. Yun ang akala mo. Kaya nga may tinatawag na practice eh. Oo, kay inspired, kaya mo yan. Isipin mo lang na di ka dapat magmahal ng sobra. Kahit naman sa Biblia, di ba? Sinasabi, mahalin mo lang ang kapwa mo tulad ng pagmamahal mo sa sarili mo. At kung may mamahalin ka ng higit pa kanino man, dapat ang Diyos lang. Diba? Kaya huwag kang magmahal ng sobra sa kapwa mo tao. Sapat lang upang di mo malabag ang nakasulat sa Biblia at magagawa po kung ano ang tama sa isang relasyon. At makikita niya pang halaga mo. Alam niyo mga ka-inspired, kapag sapat ka lang magmahal, kapag sapat lang ang atensyon at oras na binibigay mo sa partner mo, maniwala ka sa akin, Uh, sabihin natin medyo malayo sa katotohanan na magkagulo kayo o iwan ka niya. Dahil doon pa lang, hindi mo na siya masyadong binabalidate. Hindi mo masyadong pinapakita sa kanya na sobra niyang halaga. Hindi mo masyadong pinaparamdam sa kanya na sobrang mahal mo siya. Dahil doon ka inspired, hindi siya masyadong mapapanatag. At hindi, hindi niya magagawang maitaas ang pride niya sa'yo. Bakit? Eh, pinapakita mo sa kanya na hindi naman siya ganun kahalaga. May halaga siya, pero hindi ka baliw sa kanya. Dapat ganun. Yung iba kasi sa inyo, baliw na baliw lagi sa boyfriend eh. Yung iba sa inyo, baliw na baliw palagi sa asawa. Dapat sapat lang. Lumapit kayo sa Diyos upang makayanan nyo na balansehin ang puso nyo at magla- magmahal lang kayo ng sapat. Isa sa mga sikreto upang makita ng isang lalaking halaga mo ka-inspired. Dapat sapat lang ang binibigay mong atensyon at oras sa kanya. Huwag susobra upang di lumaki ang ulo niya at di siya lumayo sa'yo, hindi kanya pagsawaan at hindi mawala ang attraction at hindi bumaba ang interes. Palagi siyang mabaliw sa'yo, ka-inspired. At ang panlimang sikreto mga ka-inspired para makita ng isang lalaki ang halaga mo is, mahalin mo ang sarili mo. Yan ang panlima ka-inspired. Ka-inspired, mahal ko ang sarili ko. At sigurado ako, mahal, na, na mahal namin lahat ang sarili namin. Oo, sinasabi mo yan, mahal mo ang sarili mo. Pero, pero sinasabi mo mahal mo ang sarili mo, pero kung ikaw naman eh, habol ng habol sa isang lalaki na palagi ka naman sinasaktan, totoo bang mahal mo ang sarili mo pag ganon? Pati pamilya mo, magulang mo, pinagmumura niya na, pati pamilya mo, kakaibigan mo, pinagsalita niya ng masakit na salita, mahal mo din naman yon, pero tinanggap mo pa rin siya. Mahal mo ba talaga ang sarili mo? Palagi niya sinasaktan pisikal. Hinahayaan mo lang, nandiyan ka pa rin sa kanya, mahal mo ba talaga ang sarili mo? Palagi ka niyang minumura, nandiyan ka pa rin sa kanya, mahal mo ba talaga ang sarili mo? Napapabayaan mo ng sarili mo, pati yung mga ipon mo, mga napundar mo, mga investment mo, mga kaperahan mo, naubos dahil sa kanya. Dahil sa kanya na binabaliwala ka, di mo naiisip mahal mo pa talaga ang sarili mo? Ngayon mo sabihin sa akin, mahal mo talaga ang sarili mo. Kaya inspired, kung mahal mong sarili mo, hindi mo hahayaan na ganyan-ganyanin ka niya at talaga naman hindi ka mapupunta sa ganyang sitwasyon. Lagi niyong mahalin ang sarili niyo. Dahil ang lalaki, maraming lalaki sa mundo. Tatlong bilyon ang lalaki sa mundo. Mas marami nga lang babae. Pero bilyon-bilyon pa rin ang lalaki sa mundo. Hindi ka mauubusan. Mag-self-improve ka lang, maraming makakapansin sa'yo. Ang iniisip kasi ng iba, kay inspired, baka wala na kasi manligaw sa akin. Baka wala na magkagusto. Baka wala na magmahal. Alam niyo mga inspired, mag-self-improve ka. Magpaganda ka. Magpa-sexy. Magpayaman. Diba? Ayusin mo ang ugali mo. Imposible mo lang manligaw sa'yo. Kaya pag ikaw sinasaktan ka ng lalaki, palagi ka niyang niloloko, eh kay inspired, makita mo sana ang pagmamahal sa sarili mo. Ang worth mo sa sarili mo. Ang halaga mo sa sarili mo. Kung gusto mong pahalagahan ka ng isang tao ng sino mang nilalang, dapat, nang, dapat nilang makita na pinapahalagahan mo muna ang sarili mo. Kasi puro ka, mahal ko ang sarili ko, mahal ko ang sarili ko.
Pero hinahayaan mo naman na palagi kang sinasaktan. Iyak ka ng iyak sa kwarto mo, sumbong ka ng sumbong sa kaibigan mo, at lapit ka ng lapit sa Panginoon, pero hindi mo man binabago ang sarili mo. Ka-inspired, mahalin mo ang sarili mo at mamahalin ka din nila. Makikita ng isang lalaki ang tunay mong halaga. Magmahal ka lang ng sapat at lumapit ka sa Diyos. Ka-inspired. So mga lang po, maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag niyo po kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba sa mga hindi pa po nakasubscribe. Ay pasubscribe na po mga ka-inspired, click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise. Pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko. Pakichat lang po ako at ako mismo magre-reply kakausap sa inyo. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!